Ang kwento ni Tamar sa Biblia ay isa sa mga pinakakapansin-pansin na istorya na naglalaman ng mga aral tungkol sa tapang, katarungan at kagandahang loob ng Diyos. Bagamat nasa iisang kabanata lamang ito ng Genesis 38, ang kanyang buhay ay nag-iwan ng malalim na marka sa kasaysayan ng kaligtasan. Si Tamar ay isang halimbawa ng isang babae na hindi nagpatalo sa kawalang katarungan. Sa halip, siya ay naging matapang, matalino, at determinado upang maitaguyod ang katuwiran at maisakatuparan ang plano ng Diyos. Ang kanyang papel sa lahi ni Jesus ay hindi lamang nagpapakita ng pagkilos ng Diyos sa gitna ng kahinaan ng tao, kundi pati na rin ang kahalagahan ng pagsunod sa kalooban ng Diyos, kahit sa gitna ng mahihirap na sitwasyon. Bago natin talakayin ang anim na mahahalagang bahagi ng kanyang buhay, balikan muna natin ang kanyang pinagmulan upang mas maunawaan ang kanyang kwento. Ang pinagmulan ni Tamar ay hindi malinaw na tinukoy sa Biblia, ngunit malamang siya ay isang Canaanite. Ito ay dahil si Judah, ang ama ng kanyang magiging asawa, ay nanirahan sa lupaing ito at nag-asawa rin ng isang Canaanite, ang anak ni Shua. Ang pangalan ni Tamar ay nangangahulugang puno ng palma, isang simbolo ng kagandahan, lakas at kasaganaan sa kulturang Hebreo. Ang puno ng palma ay itinuring ding sagisag ng tagumpay at buhay na may bunga, na maaaring sumasalamin sa kanyang karakter bilang isang babaeng matatag at produktibo. Bagamat walang binanggit tungkol sa kanyang pamilya o buhay bago ang kasal, maaring si Tamar ay nagmula sa isang pamilyang iginagalang, sapat upang piliin ni Judah bilang asawa para sa kanyang panganay na anak na si Er. Ang kanyang karanasan bilang isang banyagang babae na dinala sa pamilyang Israelita ay nagbigay ng mas matinding kulay sa kanyang kwento, lalo na't ipinakita niya ang lakas ng loob na tumindig para sa kanyang karapatan sa kabila ng pagiging isang dayuhan. Si Tamar ay unang ipinakilala bilang asawa ni Er, ang panganay na anak ni Judah. Gayunpaman, maagang namatay si Er dahil sa kanyang kasamaan sa mata ng Diyos. Ayon sa tradisyon ng Levirate marriage, ang balo ay dapat pakasalan ng kapatid ng kanyang asawa upang magpatuloy ang linya ng pamilya. Subalit si Onan, ang kapatid ni Er, ay nagkasala rin sa Diyos sa kanyang pagtanggi na tuparin ang kanyang tungkulin kay Tamar. Dahil dito, siya rin ay pinatay ng Diyos. Sa kabila ng dalawang sunod-sunod na trahedya, nanatili si Tamar sa pamilya ni Judah. Bagamat ipinangako ni Judah na ipapakasal siya kay Shelah, ang kanyang bunsong anak, nakita ni Tamar na ang pangakong ito ay hindi tutuparin. Sa halip na sumuko, nagpakita siya ng kahanga-hangang determinasyon upang ipaglaban ang kanyang nararapat na lugar sa pamilya ni Judah.
Sa gitna ng kawalang katarungan, si Tamar ay hindi nanatili sa kawalang pag-asa. Nang mapagtanto niyang hindi siya ipapakasal kay Shelah, gumawa siya ng isang matapang na hakbang upang makamit ang katarungan. Nagbalatkayo siya bilang isang patutot at naghintay sa lugar kung saan dadaan si Judah. Ang hakbang na ito ay hindi dahil sa masamang layunin, kundi bilang paraan upang itaguyod ang katuwiran. Ginamit niya ang pagkakataong ito upang makuha ang mga mahahalagang bagay na simbolo ng pagkakakilanlan ni Judah, ang kanyang selyo, tali at tungkod. Sa ginawa niyang ito, ipinakita niya ang kanyang katalinuhan at kakayahang mag-isip ng maaga upang masiguro na siya'y mabibigyan ng hustisya. Nang mabalitaan ni Judah na nagdadalang tao si Tamar, mabilis siyang nagbigay ng hatol na ito'y sunugin. Gayunpaman, ipinakita ni Tamar ang mga palatandaan ng pagkakakilanlan ni Judah na siyang nagpatunay na siya ang ama ng batang nasa sinapupunan niya. Sa puntong ito, buong kababaang loob na inamin ni Judah ang kanyang pagkakamali at sinabi, "Mas matuwid siya kaysa sa akin." Genesis 38:26. Ang pagkilalang ito ay isang mahalagang bahagi ng kwento dahil ipinakita nito ang pagbabagong loob ni Judah. Sa kauna-unahang pagkakataon, tinanggap niya ang kanyang pananagutan at itinuwid ang kanyang pagkakamali. Ang pagsisising ito ay isang aral sa lahat tungkol sa pagpapakumbaba at pagbabagong loob. Sa kabila ng masalimuot na mga pangyayari, si Tamar ay naging instrumento ng Diyos sa pagtuloy ng linya ng kaligtasan. Ang kambal na isinilang niya na sina Perez at Zerah ay naging mahalagang bahagi ng lahi ni Haring David at ni Jesus, Mateo 1:3. Ang pagsilang ni Perez ay nagpapakita ng kakaibang paraan ng Diyos sa pagtupad ng kanyang plano. Kahit sa gitna ng tila kaguluhan at kahinaan ng tao, ang layunin ng Diyos ay hindi mapipigilan. Ang tagumpay ni Tamar ay isang patunay na ang Diyos ay may kakayahang gawing makabuluhan ang mga pinakamahirap na sitwasyon. Ang mga aral mula sa kwento ni Tamar. 1. Pagtitiyaga at katatagan. Si Tamar ay naging huwaran ng pagiging matatag sa gitna ng mga pagsubok. Ipinakita niya na hindi dapat sumuko sa harap ng kawalang katarungan. 2. Katarungan at pagpapatawad. Ang kanyang kwento ay nagbigay diin sa kahalagahan ng katarungan, ngunit ipinakita rin na ang pagsisisi at pagpapatawad ay mahalagang bahagi ng proseso ng pagbabago. 3. Pag-asa sa plano ng Diyos. Sa kabila ng pagkakamali at kasalanan ng tao, ang plano ng Diyos ay laging natutupad. Si Tamar ay isang halimbawa ng pagtitiwala sa mas mataas na layunin ng Diyos.
Ang kwento ni Tamar ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay hindi tumitingin sa panlabas na katayuan o pinagmulan. Sa halip, ginagamit niya ang mga ordinaryong tao sa hindi pangkaraniwang paraan upang maipakita ang kanyang kalooban. Ang kanyang tapang, pananampalataya, at kakayahang kumilos ng may katalinuhan ay nagdala sa kanya sa tagumpay. Ang kwento ni Tamar ay isang paalala sa lahat ng naghahanap ng hustisya na ang Diyos ang tunay na hukom. Siya ang nagbibigay ng lakas upang harapin ang mga pagsubok at nagdadala ng biyaya sa gitna ng mga pinakamadilim na sitwasyon. Tulad ni Tamar, maaari tayong maging bahagi ng mas dakilang plano ng Diyos kung tayo'y mananatiling matatag sa pananampalataya at may lakas ng loob na sundin ang kanyang kalooban.